Gwen! No, first time ni Gwen mag Mother's Day na walang mother.
Pati si ano ha?
Ah!
Pati si Althea.
Hindi naman first time. Tagal na. Ito si ano.
Ay, matagal na yun eh.
Gwen! Happy Mother's Day, Bineng!
Magilak na ka rin. Bene!
Wala kay pagkanon karong Mother's Day, Gwen.
Wa man na siya, mga ako ana atong make up.
Wala, wala kay makuha karong Mother's Day. Kasi yung feeling ka nang wala sa Mother's Day, wala kay pagkanon, wala kay greet. Binigreet naman siya lagi ng Mother's Day.
Ay, sa Ford.
May balon. Ah, ganon.
J. Ford.
Wala, wala ko. Hello,
Ayaw ba lang?
Wala, wala, wala na kay greet na Mother's
Ang imo sa ang style mo anak kay mo komentaryo naman niya diretso na
Ay, oo, okay naman gyapon na.
Okay, nagkuha ba ko sa
Ay, apil mo din siya ha?
Mother, kain na mother!
Ana man super papa pod.
Wala, gilak siya dito. Dito.
Kaya mo ingon ito sa kanang mother, kain na mother. Ano ito?
Ay, ay.
Well,
Tulo tulo para
Ayaw ba na na? Kampatan ni wa pa kalakaw.
May lakad. Ano, tulo na. Wala, personal naman mag Mother's Day kay Gwen, no?
Eh, ganun talaga, wala na siya eh.
Wala, nandyan ba naman yun siya? Mapapakita yun sa iyo.
40 days ba siya batog langit?
Ay, pagilak.
Ayaw ba?
Uy, nakakamiss talaga si Mama pag ano.
Oo, kamis mo ko.
Totoo yan.
Isang maldita, no?
Wala. Nagilak.
Sira gina makeup.
Ala, nagilak ba yan? Nagilak din siya.
Lagwen og magbuhay magmalangkot ka, magbulak ka.
Ikaw yung dahilan.
Okay raman na kay mother, i-greet lang niya ni mother.
Pwede man dili na sa menteryo sa
Maganda tayo bukas, madala tayo ng cake. Happy Mother's Day to all mothers.
Yes, yes. Punta tayo Menteryo bukas.
Wala mo, unsa mo na ba ang Monterio?
Dili sa simbahan lang may magkuan dagkot.
Pagdagkot, sa dakong cross, ana man na.
Daong krus. <laughs> Bitaw sa dakong krus to.
Oh, ana man na.
Ano?
Ah, no.
Ano?
Masaya man si Benita karon.
Oo nga.
I don't touch, don't touch your face in your hand.
Hala ba yun na
Masaya yung mama mo kasi nakikita niya yung mukha niya ngayon sa'yo, oh, di ba?
Itap lang. Itap lang.
At least hindi mo kamukha tatay mo, at least kamukha mo mama mo, di ba?
Kaka, oo, kakalibing lang kasi ng mother ni Gwen eh. Baka pumunta yan dito mamaya.
Ang luha, Gwen, ginoo ko, mag-stagnant na.
Ayaw ba? Ang dagdag ito.
Itulo, itulo na, itulo.
Sa may ilong.
Natanggal na mga, natanggal na mga isat. Bakit kasi pinaalala niyo Mother's Day kasi?
Ikaw ay, ikaw, ikaw
Oo nga.
Hindi ah, Mother's Day man.
magulo.
Si Milmar, gilak-gilak ko si Milmar ah.
Sabi mo man ko ano.
Umiiyak na si Vilma.
Wala ba may mga mama?
Mga takot mo nagilang sa mga nana.
Okay ra mo na, alisod food.
Okay naman siya. Huwag mo pakita kay Tia, kay una iiyak kita Tia.
One.
Okay naman na good, ilabas mo lang.
Bitaw, okay na ilabas mo yung luha mo, oy.
Oo. Alam naman ni Bining yan.
Ay, nahugaw na ang tuwalya. Wala na.
Ang tuwalya yun na.
Mag-show ka ani nga maghilak unya. Gwapa biya kay ka karon oh, grabe.
Pero ano lang, ano na lang, eh, kuan na nakadaw si mama nimo karon, unsay message na nimo sa iyong mama karon. Sige na ba? Unsay mong greet?
Ayaw to, Julie, gamit na ganda silang vlog.
Oo. I-chat na lang, Gwen. Ayaw na lang. I-chat na lang yung mama.
Ay, chat na lang.
Hindi, fresh pa kasi sa kanya.
Pining.
At saka never naman yan kahit, kahit fresh pa, kahit ilang taon na, mahirap talaga.
Bitaw. Fresh pa man sa good tayo again.
Lagi. Happy Mother's Day sa lahat.
Mag-ano na lang kayo bukas. Magsindi na lang. Tapos bili tayo ng ano bukas. Maganda. Dapat bukas natin maganda, oy.
Hindi nga sa sementeryo. Dapat magsindi ka bukas.
Totoo na ka. Pagtimplahan naman tanan.
Kahit dito lang sa amin.
Bawal, bawal pa nga kami sa cemetery kasi wala pang 40 days.
O, bawal pa 40 days pa man. Ay, oh, 40 days pa edit man to dayon.
Bawal pumunta ng cemetery pala.
Ah, di ay?
Na.
Oo, si Althea nga, nalungkot na.
Happy Mother's Day, Mama Jolly.
Lagi kang lagi mo siyang ginigrete pag nag Mother's Day te.
Oo. O, sa pa yung mga
Ano sila? Ay, dati kasi dinidate na yan si Mother dati. Pumunta sila. Ano yung Cloud9 banda? Di ba sa Antipolo, di ba? Nagsisimba muna sila. Tapos. Mother's Day, Ma'am Jolly. Message mo kay Mami Jolly.
Go, go.
Ito naman, umiiyak pa siya eh. Masaya naman si Mami Jolly. Magkasama na sila ni ano ngayon.
Miss na miss na miss ko.
Miss na miss mo na siya.
Pero, huwag mo na ako sunduin. Marami pa akong
Gusto mo gawin natin ng paraan?
Marami pa akong gustong gawin. Gagawin ko yun. Mga, mga pangarap na.
Lahat ng mga ginawa mo, yung mga pangarap mo lahat, Mami Jolly. Pero, siyempre, kaakibat nun yung ano, ah, maging mother ka naman na in two years time.
Awa, wala ka line. Stagnant bitaw diya kanina eh.
Oo. Happy Mother's Day sa mga baklang lagi nagpapasuso na mga 14 years.
Wala ko line.
Happy Mother's Day all! Happy Mother's all. Sa atin talaga, si Rhea talaga ang Happy Mother's Day, Rhea!
Parang ang hirap tuloy mag-celebrate bukas.